Rescue!
Rescue na. Tawga, tawga, tawga.
Noy, noy, noy! Rescue!
Nanggid.
May takabalo sa ano ta.
Ay, di pugar ya. Nag-wild, nag-wild ni. Nag-wild na. Wow. Pugar. Naipet? Nag-wild ang ano. Naipet ka? Ha? Ang isa ya. Grabe nga karga nila ba?
Nag-wild makina ito.
Oh, nag-wild tong makina. Nai
Ano?
Ring itaw lang kalin to.
Wait, atong isa naipit.
Atong isa guro.
Ay, di pugar ya. Ah, tasubog sa Guimaras.
Eh, wala ka mo kontra rescue?
Rescue.
Wala ko na load.
Ipet, oh, ipet. Uga, ipit ang ut- Ha? Bigla to nag-ano. Bigla lang nag-ano.
Kurbada.
Kurbada.
Siguro na dali.
Oo, hindi niya na control.
Control dahil yung
Dasig. Oo, kurbada. Umera. Ipit oh.
Ano to sa sulod?
Ang sapyak nga tel.
Hindi.
Wala gid ano, wala ko number sa banwa ah.
Rescue ta ni.
Hindi, okay naman siguro na kuan.
Hindi, hindi oh. Barangay.
Barangay.
Barangay na lang.
Kita nyo, parang
Magi na lang sa barangay eh. Quezon man ang tagyasin naman.
Bata tang ano, siyempre ka barangay din to.
Ang tagyasin sa salakyan, Quezon. Ay, di po. Hindi, hindi niya na control mo. Kurbada nga daan.
O na ano na kay dasi guguro dagan niya eh ha.
Hindi, dasig dyan eh. Dasig to, bigla nga daan to nag ano.
Kaya makina na pilit niya.
sila.
Oh, din din tayo man. Yo, na, nawala ko sa <laughs> nawala ko sa wisyo blay. Ah, regaling ako niya service yo. Pero nga nga bigla to nung man. Nagbigla lang to sila liko aw. Ano to man?
Eh, no, mayroon ito makontrol
Nakibot to, nakibot.
Na yung makontrol.
yung gasolinador ya, yung uh, gasolinador ya lang, pilit bro.
Nakibot to siguro.
Ah, nagpilit?
H B.
Oh, masige lang wild makinaya.
H B. Nga na mo ko na ko magani kay pagaso.
Kay do. Kay di grabe man to yung kadasig man.